Dito sa taas mga ludi, ayan, nakikita nyo tong uh, patulis na ito. Doon sa loob naman ay may butas, ayon. So dyan nakalagay mga ludi yung return spring ng ating brake arm. So ayun, so magandang araw mga ludi. So Honda Click ulit, ayan, so bumisita sa atin. So meron lang ako papakita sa inyo mga ludi na problema na ginagawa natin minsan. So, hindi natin namamalayan na napakalaki ang uh, epekto nito sa ating mga motor, lalong-lalo na yung hatak mga ludi, ayan. So tara, tignan natin. Ayan mga ludi, ito na yung Honda Click natin na gagawin. Kung papakita ko sa inyo mga ludi yung problema niya, ayan. So kung ikutin mo yung gulong mga ludi, ayan. So napakahigpit. Napakahigpit ikutin. Ayan, ayan. Lalo pagka namreno ka, halimbawa, ayan. So pag nagpreno ka, ayan, nagpreno tayo doon, ayan na. So ayaw na maikot. Pero pagkahatakin natin to, tignan nyo to mga ludi, pag hatakin natin tong brake arm na ito, ayan, so hinatak ko yan, ayun siya. Malambot na siya, ayan. So andito yung problema mga ludi na kadalasan na hindi natin napapansin, lalong-lalo na kung nagbabaklas tayo ng uh, brake arm or nagpapalit tayo ng cable dahil hindi na bumabalik tong kanyang brake arm mga ludi. Kung bakit, ayan, so papakita ko sa inyo. So lagyan natin ng ilaw. Ayan, so dito sa taas mga ludi, ayan, nakikita nyo tong uh, patulis na ito. Doon sa loob naman ay may butas, ayon. So dyan nakalagay mga ludi yung return spring ng ating brake arm. So nakita ko dito sa Honda Click na ito ay wala siyang return spring. Pero dito sa baba ay naging dalawa ang kanyang spring. So yung posible siguro na nalaglag dati. Kaya kung pag nagbabaklas tayo, lalong-lalo na kung nagpapalit tayo ng cable mga ludi, titignan natin yung return spring dito sa loob. Dahil may return spring yan, return spring yan na siyang nagpapabalik. Pag halimbawa namreno tayo, ayan, so hinatak ng uh, cable yung ating brake arm. Pag bitaw natin ng brake lever, ayan, so yan, hindi bumalik. So hinaha, kailangan pahatakin dahil wala yung return spring dito mga ludi, ayan. So naging dalawa. So ang gagawin natin, tanggalin natin yung isang spring na dinagdag nila dahil baliwala din yan. Hindi rin niya kayang uh, ibalik yung uh, puwersa na paghatak na ating cable or ibalik yung ating return spring pabalik dito mga lodi, ayan. So babaklasin muna natin at lalagyan natin ng uh, return spring dun sa loob. Ayan, so gamit, gawa tayo, kuha tayo ng spring. O pwede tayong bumili ng original kung meron tayong makuha. Pero tayo, meron tayo ditong return spring. Yung medyo malalaki na ang kanyang uh, pagkaalambre mga lodi at medyo may awang. So huwag yung dikit-dikit. Ayan, so ikabit ko muna mga lodi at papakita ko sa inyo yung pinagkaiba. Ayan, so ikabit natin.
Ayan, so natanggal natin. So ngayon tatanggalin na natin to dahil ang original niyan mga lodi ay walang spring dito sa may thread na ito. So walang spring yan dyan. So ganyan makanyang, magiging kanyang itsura. So tinanggal natin yung dinagdag na spring. At itong spring na ito ay ilagay natin dun sa loob. So may butas yun dun sa loob mga lodi. So hindi lang makita. So wala tayong flashlight. Yan, so basta may butas yan dun sa loob. So ilagay lang natin dun sa butas. At syempre dito sa parang araw na ito, ishoot natin yung butas naman ng spring, parang ganyan. Parang ganito mga lodi. Ayan, so ayun, nakashoot siya dun sa loob. At the same time, nakashoot din dun sa loob. Ngayon, pwede natin ibalik yung kanyang uh, cable sa lagayan. At syempre, adjust natin, adjust na rin natin yung preno sa tamang adjustment na meron tayong preno. Ayan. Ayan na siya mga lodi, oh. So medyo, mara, medyo malalim na rin yung preno nito. Possible na manipis na rin ang brake lining nito or yung hub. Ayan mga lodi. So kunin lang natin. Tamang adjustment. Ayun na mga lodi. Ayan. So ganyan na yung magiging kanyang forma. So original niyan, wala namang alambre yan dito. So ngayon nilagay natin yung spring. Ayan. At syempre, malambot na siya ikutin. Ngayon magbe-brake tayo ulit. So kung kanina pag nag-brake ka, pagdating dun sa likod ay ayaw umikot or mag-stuck, ngayon i-brake natin. Ayan. I-brake natin. Dito, ayan siya mga lodi. So di, di mo na kailangan hatakin. Kahit halimbawa i-preno mo rito. So dito mo na lang hatakin. Ayan. Ayan. So bumibitaw na siya dahil meron na siyang spring dito. Ayan. So ulitin natin. Brake. Ayan. Brake. Pagdating dito, ayun siya mga lodi. So ayos. Ganun lang mga lodi. So huwag natin kakalimutan pagka tayo nagbabaklas or nagdi-D I Y sa ating mga motor na yung spring dito ay malaglag. So kailangan may spring yan palagi para yung ating uh, brake arm ay uh, na bumabalik. So meron siyang uh, tension pabalik para hindi kakapit yung ating uh, gulong. Ayan, so parang hindi nakapreno kaagad. Ayan mga lodi. So yun muna ang basic tips natin dito sa ating mga motor. Kung yung motor niyo is Honda Click or kahit anong scooter man yan na brake drum ang kanyang brake system. So pwede nyo i-apply yan kapag ka ganun naging problema mga lodi. So tignan nyo lang yung spring. Pwede nyo palitan ng uh, mas malakas or basta lagyan nyo lang siya na meron siyang spring dito mga lodi. Ayan, so salamat sa panonood mga lodi. Ayan.